Nakausap ng G M A News yung ibinalita namin delivery rider kahapon na napayakap sa tuwa sa nakapulot sa kanyang pitaka. Ang kwento kung bakit siya napaiyak pa, tinutukan ni Katrina Son.
Sa C C T V video na ito nakuha noong May six ng alas onse ng umaga, makikita ang rider na ito na may pinikap na package. Pag-alis ng rider, di niya napansin na nahulog ang kanyang wallet. Sakto naman na nakita ito at pinulot ni Hannibal Damasco. Makalipas ang dalawampung minuto, bumalik ang rider at nagtanong kay Damasco kung may nakita ba siyang wallet. Maya-maya nang iabot na ni Damasco ang wallet, bigla na lang napayakap ang rider sa kanya at napaluha pa.
Una niloko niya. Kuya, sabi niya, may nahulog ba ditong wallet? Ay wala. Hindi kuya, nandito. Yung pagkakasabi siguro ng pinsan ko na wala eh. Para siyang na ano, para siyang nanghina. Tapos ang sinabi ng pinsan ko, dito, kaya siguro yun yung reaction niya. Kaya siya napayakap.
Ang wallet, may laman daw na tatlong libong piso at mga I D. Sabi ng rider na si Anacleto Flores Lihayhay, ang perang nasa wallet, inutang niya para may pang-abono sa mga pabili service.
Di ko, di ko mapaliwanag ng husto sa sobrang tuwa ko na yung una ng kaba ko nawala, na nawala lahat yun at tuwang tuwa na lang ng naramdaman ko at sa taong nakapulot na napakabuti niya ng uh, puso niya.
Kaya nang maibalik ito sa kanya, napayakap talaga siya, bagay na ikinagulat ni Hannibal.
Bigay ko, pagbigay ko pa lang umiyak na kaagad siya eh. Tapos, uh, sinundan niya ako na yakapin. Eh, ako naman, umatras ako dahil nga, siyempre may, baka may COVID, di ko di natin alam. Napatras ako pero inabot pa rin ako. Kaya yun, tuloy pa rin yung iyak niya, pati ako napaiyak.
Ganun pa rin siguro uli ang gagawin ko at magpasalamat sa kanya. Kung ulit-ulitin ko yung yakapin ko siya sa pasalamat ko, gagawin gagawin ko yun. Napakabait ng tao.